Nagsimula ang istorya sa taong 1869 nang may batang lalaki ang nagpunta sa kagubatan ng Brantford, New Hampshire upang ibaon sa ilalim ng lupa ang isang ball. At nang matapos nila na maibaon ito ay nag-wish sila na wala na sanang makakuha ng ball na yon. 100 taon ang lumipas, ang kagubatan na pinagbaunan ng dalawang batang lalaki ay hinukay. Ito ay para sa itatayong bagong gusali para sa pagdevelop ng nasabing lugar. Sunod nga ay ipinakita ang isang batang lalaki na nagngangalang Alan Parrish na nasa loob ng isang construction site. At habang naroon siya ay napansin nito na may ball sa ilalim ng lupa kaya kanya itong kinuha. Nang mabuksan ito ay nakita niya na mayroong isang board game doon na nagngangalang Jumanji, naisipan niya na iuwi ito sa kanila. Matapos nun ay ipinakita naman na nasa shoe factory ng kanyang ama si Alan. Pinakita din doon na kausap niya ang kanyang kaibigan na si Carl Bentley na isa sa mga trabahador sa kumpanya ng kanyang ama. Pinakita ni Carl kay Alan ang isang bagong disenyo ng sapatos kay Alan at sinabi na kung gagawa sila ng maraming ganon ay magiging popular ang disenyong iyon. Kinuha naman ni Alan ang sapatos at aksidente niya itong nilapag sa kung saan at di na niya maalala kung saan niya ito nilapag. Sa di inaasahang pagkakataon ay aksidenteng mapunta ang sapatos sa isang makina sa factory at nasira iyon. Dahil nga doon ay nasisi sa nangyari ang kaibigan niya na si Carl at ito ay tinanggalan ng trabaho. Noong gabi ding iyon ay sinabihan si Alan ng kanyang mga magulang na siya ay ililipat na sa isang private na boarding school. Iyon ay para hindi na siya mabully pa. Dahil sa plano ng mga magulang para sa kanya ay naisip niyang maglayas para hindi matuloy ang plano. Maya-maya ay dumating ang isang babae na nagngangalang Sarah para isauli ang bisikleta na kinuha ng mga bully sa kanya. Doon nga ay naisipan niya na sabihin kay Sarah ang tungkol sa isang board game na kanyang nakuha. Nang kanilang buksan ang board game ay nabasa nila na ang larong iyon ay para sa mga nagnanais na umalis sa mundong ito. Matapos nga nun ay kinuha ni Sarah ang dalawang dice at hinagis ito. Maya-maya ay kusang kumilos ang isang pyesa. At dahil doon ay naisipan nila na laruin ang board game hanggang sa dahil sa isang tira ay bigla na lang hinigop ng board game si Alan. Sinabi nito na kailangan niyang maghintay sa loob ng gubat hanggang sa may lumabas na 508 sa susunod na tira ng dice. Nataranta naman dahil sa may mga naglabasan na malalaking paniki mula sa board game, at iyon ang dahilan para kumari pa ng takbo si Sarah at hindi na tinuloy ang laro. Makalipas ang 26 na taon ay may isang pamilya na lumipat sa bakanteng bahay na kung saan nakatira sila Alan dati. Sila ay sina Judy at Peter kasama ang kanilang tita na si Nora. Dahil sa namatay na ang mga magulang ng dalawa dahil sa isang aksidente sa pag-iski sa Canada. Habang nag-iikot-ikot sila sa bahay ay natakot si Peter nang makita nito na may mga paniki sa attic. Dahil nga doon ay tumawag sila ng eksperto para mapaalis ang mga paniki, pero wala na ang mga ito nang inspeksyonan ito. Doon ay naikwento nga ng eksperto na may kababalaghang nangyari sa bahay na iyon dati. Maya-maya ay nakita ng dalawang bata ang board game na Jumanji at nilaro nila iyon. Pagka-roll nila ng dice ay may mga naglabasan na higanteng lamok at mga unggoy na di kalaunan ay nakalabas na ng bahay nila.
Maya-maya ay nabasa nila ang isang warning na nagsasabi na huwag itong laruin kung hindi nila tatapusin iyon. Kaya dahil doon ay pinagpatuloy na nila ang laro. Hanggang sa pag-roll ni Peter ay nakakuha siya ng 5 at matapos nun ay may lumabas na isang leon. Hinabol ng leon ang dalawang bata pero mabuti na lamang ay nailigtas sila ng isang lalaki na mukhang taong gubat. Ang lalaking iyon ay si Alan pala na natrap sa loob ng laro. Nakalabas siya doon dahil nga sa nakakuha ng 5 si Peter nang mag-roll ito. Matapos nun ay nagtatakbo si Alan sa loob ng mansion at tinatawag ang mga magulang nito. Pero sinabi ng dalawang bata na matagal nang walang nakatira sa bahay na iyon at ang taon na sa kasalukuyan ay 1995. Dahil sa nalaman ay nagpanik si Alan at tumakbo pa palabas. Muntik itong masagasaan ng isang police officer, buti na lamang ay nakatalon ito. Ang nasabing police officer ay si Carl Bentley. Naaalala nito na may kakilala siyang ganung pangalan pero hindi niya maalala kung sino ito. At dahil nga sa muntikan nitong mabangga si Alan ay lumabas si Carl para kamustahin si Alan. Pero pagkalabas niya ay ninakaw ng mga unggoy ang kanyang sasakyan. At pagkatapos ay nagmadaling pumunta si Alan sa factory pero abandonado na ito. Nagpunta siya sa office ng kanyang ama at nakita niya na may isang lalaki doon na nakatira na. Kwinento nito na ang tatay ni Alan ay napilitang ipasara ang factory para mahanap nito ang kanyang anak na bigla na lang nawala. At hanggang sa mamatay ito ay hinahanap pa rin niya ang kanyang anak. Sa kabilang banda ay namiminsala na sa syudad ang mga higanting lamok na lumabas galing sa laro. Sila Alan, Peter at Judy ay nagmamadali namang bumalik sa mansion para tapusin ang laro. At doon ay naikwento ni Alan na sila ang may-ari ng bahay dati at sinabi din nito na ayaw na niyang ipagpatuloy pa ang laro. Binalaan nito ang mga bata na ang mga higanteng lamok, mga unggoy at leon ay panimula pa lamang. Kung ipagpapatuloy nila ito ay may mas malala pang pwedeng mangyari. Naisipan naman ng dalawa na ipagpatuloy pa rin ang laro at di kalaunan ay sumali na nga din doon si Alan. Pero nang titira na sila ay hindi na umuusad ang laro, at naisip nga ni Alan na baka kailangan nila na isali sa laro ang kababata niya na si Sarah. Di kalaunan ay nahanap nila kung nasaan si Sarah, pero natrauma ito dahil sa nangyari 26 years ago nung naglaro sila ng Jumanji. At nang malaman ni Sarah na nakalabas si Alan sa laro ay nahimiti ito. Agad nilang binitbit ito at binuhat papunta sa bahay at nang magkamalay na ito ay pinakiusapan ni Alan si Sarah na kailangan nilang matapos ang larong sinimulan nila. Pumayag naman si Sarah at nag-roll na ng dice. Pagka-roll niya ay may naglabasang malalaking ugat na may kasamang mga halaman na ngangay ng tao at nagbubuga ng lason. Sa sunod na roll naman ay may isang hunter na lumabas na nagngangalang Van Pelt. Ang nasabing hunter ay sinusubukang patayin si Alan kaya tumakbo siya para makatakas sa hunter. Samantalang si Carl naman ay nabawi na ang sasakyang nanakaw sa kanya ay nakasalubong ang dalawa na naghahabulan. Nang subukan niyang sawayin ang hunter ay pinaputukan siya nito ng paulit-ulit dahilan para masira lalo ang sasakyan niya. Natakasan naman ni Alan ang hunter at nagawa nitong makabalik sa bahay para ipagpatuloy ang laro. Nang mag-roll na si Judy ay bigla na lamang may sandamakmak na iba't ibang klaseng hayop ang nagtatakbuhan at ang mga ito ay nagpakalat-kalat sa syudad.
Maya-maya ay may isang pelican ang kumuha ng board game at lumipad ito papalayo. Sa kabilang banda ay pinakita si Van Pelt na nasa isang gun store at ginamit niya ang kanyang mga gintong barya para bumili ng panibagong baril. Samantalang hinahabol naman ng apat ang pelican na tumangay ng board game, at maya. Maya ay binitawan na ito at napunta naman sa rumaragasang ilog. Mabuti na lamang ay nakuha nila ito bago pa man ito mawala sa kanilang paningin. Habang pabalik na sila sa bahay ay nakasalubong nila si Carl. Hinuli nito si Alan dahil ang naisip nito ay si Alan ang may kagagawan ng lahat ng kaguluhan na nangyayari doon. Matapos nga nun ay naisipan ni Peter na dayain ang laro para matapos na ito. Pero sa halip na matapos ay unti-unting nagiging unggoy si Peter. Sumunod nun ay pinakita si Alan na dinadala papunta sa police station, doon ay naisip nito na sabihin kay Carl kung sino nga ba talaga siya. Sa sumunod na eksena ay pinakita na nakita ni Van Pelt ang tatlo at tinangka nitong nakawin ang board game pero nabawi ito ni Peter at nagtago sa loob ng isang kotse. Habang nagkakagulo naman ang buong syudad dahil sa mga iba't ibang hayop na nagtatakbuhan ay natapak-tapakan nito ang kotse na pinagtaguan ni Peter. At dahil nga doon ay agad na nakuha ni Van Pelt ang board game dahil sa naipit na si Peter. Tumulong kaagad sila Sarah at Judy para maalis doon si Peter at matapos nga nun ay sinundan nila si Van Pelt. Pumasok si Van Pelt sa isang supermarket at doon nga ay gumawa ng paraan ang tatlo para magawa nilang bawiin ang nasabing board game. Sa kabilang banda ay pinaliwanag ni Alan kay Carl ang lahat kaya naisipan nito na pakawalan si Alan. Matapos nun ay nakabalik na sila ng bahay at laking gulat nila nang makita na napakalaki na ng mga ugat at halaman sa loob ng bahay. Sa kabilang banda ay pinakita naman ng tita nila Peter na pinagtripan ng mga unggoy dahilan para mag-crash ang sasakyan nito. Maya-maya ay habang nagmamaneho si Carl para pumunta sa bahay nila Alan ay nakita nito si Nora na naglalakad at doon din papunta. Kaya sabay na nilang pinuntahan ang bahay. Sa kabilang banda ay nag-roll na ng dice si Sarah at maya-maya ay umulan ng napakalakas sa loob ng bahay dahilan para bumaha sa loob nito. At habang nagmamadali sila na pumunta sa mataas na lugar ay nakarating naman na sila Carl at Nora sa bahay at sinusubukan nito na buksan ang pinto. Maya-maya ay nasira ang pinto ng bahay at rumagasa ang napakaraming tubig dahilan para magbaha doon. Matapos nun ay nag-roll na muli ng dice si Alan at maya-maya ay naging kumunoy ang sahig na kinatatayuan ni Alan at dahan-dahan itong nilalamon siya ng buo. Matapos nun ay tumira na nga din si Judy at ang naging resulta ng pagtira nito ay ang pagbalik sa dating anyo ng sahig na kinatatayuan ni Alan. Pero dahil doon ay na-stuck si Alan sa sahig at mukha na lang niya ang nakalitaw. Matapos nun ay tumira na din si Peter na dahilan para may magsulputan na mga malalaking gagamba. Habang tinataboy nila ang mga ito ay naisipan nila na patirahin na si Sarah. Pero pagkuha ni Judy ng board game ay nabugan siya ng lason ng halaman dahilan para mahimatay ito. Ginamit ni Sarah ang kanyang bibig para tumira at matapos nun ay biglang nahati ang bahay dahilan upang makaalis sila sa pagkakastock nila sa sahig. Muntik mahulog sa ilalim ng lupa ang board game. Pero mabuti na lang ay nagawa ni Alan na makuha yon. Nang susubukan na ni Alan na tumira ay biglang nagpakita si Van Pelt.
Tinutukan niya ng baril si Alan at sinabihang bitawan ang dice. Pero pagkabitaw niya ay sakto ang lumabas sa kanyang dice dahilan para matapos nila ang laro. Sinabi niya ang salitang Jumanji. At doon nga ay hinigop pabalik ng board game ang lahat at bumalik ang oras sa taong 1969. Nang makita ni Alan ang kanyang tatay ay agad nitong sinabi na siya ang may kasalanan sa nangyari sa factory. At dahil sa sinabi ni Alan ay natuwa ang kanyang ama at sinabihan nito na hindi na niya kailangan pang mag-aral sa private na boarding school. Naisipan ng dalawa na itapon ang board game sa ilog para wala na ulit ang
Makakapaglaro noon at lumipas na nga ang panahon ay naging mag-asawa sila Alan at Sarah. Noong dumating na ang taong 1995 ay nakita muli nila ang dalawang bata na si Judy at si Peter kasama ang mga magulang nito na hindi namatay. Nakausap nila ang mga magulang nila Judy at nalaman na kinansel nila ang kanilang skiing trip sa Canada. Dahilan para hindi mamatay ang mga ito. Di kalaunan ay may pinakita na dalawang babae sa dalampasigan. At doon ay pinakita din na bahagyang natatabunan ng buhangin ang board game na Jumanji. Maraming salamat sa panunood.